Ug mao ni ang nahitabo sa among piyesta. Pero tina akong lipaya kay talagsaon na ang piyesta nangadto gyud sila. Ug naa pa gyud nangabot akong kinakusgan nga bisita. Pagkalami bang paminahon nga bisan busy sila, kaabante gyud sa among piyesta. Unya ang duha diri ah, wala gyud nalingaw kay nagbantay sa igagaw nila. Yo, what's up mga boss? Og karon day adlaw, ah, piyesta day sa moa. Ug mao to ang duha, perting lipaya kay maglitson mi sa among piyesta. Kay talagsaon ra man lagi ni nga higayon, amo na ning suliton. Basta kay fiesta na ganyang isgutan, kutob sa tao nga moadto pakaonon nato na diretso. Nya mga agaw, kumbati mo kaon dira kay wala pa may kalaban. Ug ayay ka ang paring buni, ni kaon na, namutos pa.
Binuang mo na imo, ikaw pa ni kaon niya, ikaw pa magdadala.
Ah, pasi sa kabriya. Salamat ani.
Ujoy klaro ng tawhana ba?
Og naa ko twenty ka unit nga motor diri no, pagpili lang mo sa makauyon tag kinse mil lang ang isa. Naunsa na magabuslong ang ibang baligya no naman ang mga motor sa mga bisita. Ug ayay ka atik ra mo to ako ah, kanagkog lawas ani mga tawhana mabukbukan pa ko ani nila. Ug ayay ka ang paring buni ni balik kay kulang na to yung unang gidala.
Ibalik na, ibalik na. Ha? Balik na diyan, unsa man ka pre? Sobraan naman ka.
Unya kay piyesta man lagi niya kumpare pod mi, hala pagdala. Kay ako mga igagaw diri sa ilang pagkaon perti mga seryoso ha. Ikalipay gyud mo pag-ayo nga bisan busy kay ni sila. Tagaan gyud nila og higayon nga makaadto sa among piyesta.
Oy, na-miss na yung taon ni diri.
O di ba? Ang ako mga bisita, perti mga gwapaw, perti mga piti, basta ang mga aktor diri nagpanilap pudog tan-aw sa ilaha. Ug ayaw na pangadarit ya kay minyo na ka. Kay lisod na, mabunalan pagkakabo sa imong asawa. May pag mag-istorya na lang tag negosyo diri ah. Bahalag wa tay kwarta. Unya ang Jasmine nagselpon-selpon na lang kay iyang igagaw iyang gibantayan. Unya Ate Kisi sa pagbantay si Jasmine tabangi. Ug ako na lang kantahan para sa iyang pagtulog okay kaayo. Malunggay pandesal, init og masustansya. Sana all. Ug ayay ka si Bibi perting pagkahilaka. Murag wala gini kauyon sa kanta ba. Ug mao to gikuha sa iyang mama. Unya na ako'y naabot nga mga bisita nga dili basta-basta. Ah, pamina nako murag nakailan na mo ani nila.
Buto.
Ako mo yung idol na
Sorry, nakabagtik ni dere. Harang dere.
Pagkaastig ba ning bisita ha? Bantay bitaw magdala ang sudan ha. Muamin na lang ta kay gahi kay ni sa tiba.
Di ka musog, di ka mo sa imong kuan nga. Unsa na magati oy? Tawad lang sa imong edad mo. Ano may nga kanya respeto siya no.
Respeto man tawag na.
Respeto may tawag na dili mo bugal.
Respeto man.
Dawat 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 na gyud.
May kaon?
Na, sa mga tata.
Mo may giadto na mo.
Og tan-awa ra siya tiba gikagubta na nila. Nagyaw-yaw na kay gigutom na daw siya. Unya ang kauban niya diri naghukad na. Unya wa na kagwanta ni duol gyud siya sa lamisa. Ug mao to sa ilang pagkaon nagsabay sila. Daghan jud kaayo salamat pamilyang Tuko. Kay bisan pag wala kaadto si Boss Marky, niadto gyud mo diri.
Ingani ang magkaon boss na.
Og halaka, na ako'y bisita. Nakaila ba mo ani bata kung kinsa ni siya? Murag naulaw gini bata kang Jasmine ba? Ay nagula-ulaw diha tan kaon na daar mabusog ka. Ug mao to ni kaon na gyud siya. Magula-ulaw pa ka nga mo eskwela para ba ka? Ug ang Jasmine og gikilig pagayo. Og Jong, salamat kayo sa inyong pag-adto. Og manguli na po ni sila tiba kay layo para ba to ilaha.
Ano, balik tayo kay nagdamag rooming house. Bye-bye. Ano, dala, nandala.
Dala lagi ko.
Uy. Dala gid oh. Ya oy.